Imagine ninyo ha, may maririnig pa ako, kasalanan ng mga ganito yan eh, kasalanan ng mga ganito yan eh. Sa totoo lang, nakapaglabas kayo ng pondong ganong kalaki para mapaghandaan ninyo yung pagpapataas ng value ng V A T ng e-cigarette and uh, sigarilyo sa bansang Pilipinas. Pero yung awareness sa H I V, napakakupad, napakabagal. Ano ba higit na nakakamatay? Parehas lang. Pero mas higit na mas maraming mahahawa kung ang H I V ang mauunang kumalat sa bansa. Ginagawa sa abroad, may nagtanong sa akin, eh di trabaho daw, World Health Organization, baka nais maging presidente doon. Diba? So ano kailangan natin gawin? Totoo lang, nakakahiya ka dito. Kasi hanggang ngayon, tatlong taon na si B B M sa posisyon. Yung pila sa hospital, hindi mo nagawang iayos. Yung gamot na kulang-kulang, hindi mo nagawang iayos. Tapos mga kababayan ko, ito pa pinakamasakit. Mga kababayan ko, alam nyo, natuklasan ko, bilyong-bilyong pisong pondo nilalaan natin sa kanila. Tapos mga kababayan ko, nalalaman ko, yung mga gamot na i-expire lang, tapos ibinabaon nila sa lupa.